Ha? 360, oh. Follow niyo siya sa... Ano yan, te? 600. Why expensive here? This one?
Si Mateo.
Dito kami sa ano guys, Chinatown. Bibili kami ng ano.
Ng China.
Papasyal namin si Papa Lay. Papa Leo. Galing kasi siya ng ano. Saan siya?
Ng China.
Galing siya UK, kakababa niya lang. Gusto niya raw mag Chinatown. So yun. Pasyal kami dito sa Binondo.
Ano yan?
Ito si Papa Lay.
Nasa vlog ka na.
Yay!
Vlog ni GJ.
Ang friend namin taga Australia. Ano?
UK kasi.
UK, UK.
Nagbago na pala. <laughs>
Sino ba friend yun?
Friend namin from UK.
Ibang friend pala yun. Siya lang friendly.
Shout out sa friend mong taga-Australia.
Post.
Paano mo nalalaman?
Ha?
Kasi ganun ang posisyon.
360, oh, tapos i-adjust mo na lang siya.
Ah.
Naiikot niya kasi yan eh. So nakikita niya ang ganyan na lang siya lahat.
Ah, okay. I see.
Paikot.
Tapos, pero kung,
Pero ganyan yung angle mo talaga.
oo, para makita.
Monday pala masarap mag ganto, Chinatown, guys. Wala masyadong tao. Pag Sunday dito, punong-puno na eh. Bandai. Stig. May mga collectibles pala sila ganito. Insekto. Yan. Stig. Mapaniwala si Leo.
Hindi, tignan mo. I-ano mo siya.
Ayan, kagatin mo nga. <laughs> Kinagat nga. Wala ka na ngayon iinumin.
Seryoso.
Matutusok ka na.
Kasi hindi ako nagbibiro. Kung hazard yan
Where am I current?
<laughs> Baliktad.
kung ano. Ikaw mapansin ka kasi pinakagat mo. Sabi ko lang pwede. Ikaw pinakagat mo.
Diyan yung mga hinahanap mo, Lay, yung mga laruan, sabi mo. Yung naka-box.
Ah, no.
Dito meron yan.
Oh, bango.
In fairness na po.
Bango. May kilikili ng incheck.
Uy!
Ay, hindi, paamoy mo kay Lay. Tara, Lay, tinan mo.
Wag na, baka sumakit.
O, di ba? May something.
Ay, oh.
<laughs> Sabi sa'yo, love eh. Galing nun, no?
Regular na po.
May dragon. Wow. Dragon. Astig. Try muna natin dito kumain sa ano, favorite natin, Shilin. Para siya mga ano, Chinese dumplings. 4-3. Papa. Sarap kayo yung dumplings dito. No, yeah. Sarap yung dumplings dito, no? Freshly made.
Kala ko sasagot si Kuya ng hindi.
Hindi kaya.
Oh, gusto ko.
<laughs> Hindi kayo. Galit to sa amo, no? Galit sa may-ari.
Siya may Xiaolong Bao na rin sila.
Yeah. Bestseller nila, yan yung makikita mo dyan sa labas.
Ah, talagang ginaya ang Din Tai Fung ah. Kasi di ba yung Din Tai Fung is ginagawa rin nila?
Ah.
Mas masarap sa Din Tai Fung to, no, boss? Same lang halos.
Wow.
Tsaka masaserve nila yung talagang quality food. <laughs> Ang hirap maging vlogger, sinungaling. <laughs> Ah, hindi, ito na mismo yung parang lunch natin. Para medyo heavy ng konti.
Ah, okay.
Di ba? Para mamaya, merienda na lang tayo.
Magkakanin ba tayo?
Sama natin si Leo Adventure. Adventurer. <laughs> Follow niyo siya sa YouTube channel. <laughs> Naging vlogger bigla.
Shrimp, pork, and egg. Ano na sila lahat?
Right.
All in one. Mahusay talaga si ano, si Leo Adventurer. <laughs> TV. TV. Follow niyo to si Lovely <laughs> Lovely Vlog.
Blagabag.
Vlogabag. Sana tumigil na yung ulan. Buisit naman.
Saan kayo nakakain ng Shinlin before? Dito rin.
Dito rin.
Sa ano, pumunta tayo ng Binondo na ulan na tumigil.
Yes.
Hindi tayo makauwing Cavite.
Ay, hinto na oh. Pahinto na.
Ito na ba? Tara na, cancel mo. <laughs>
<laughs> Dala-dala natin yung mga plato.
Wisit.
Nilalagay ba sa tip? Hindi. Or sa
Ay, ewan ko.
Alin?
Nilalagay ba ito sa suka?
Nalagay ko sa usawan doon.
Hindi, sausawan yan.
Lalo lang ako kasi biglang sabay si Nerve eh.
Ano yan, Lay?
<laughs> Malay ko ba gaganda yung boses.
Pag nilagay mo yan, salabat yan. Hindi mo sinabi, salabat sana in order natin. <laughs>
Ang bagay naman lang ng boses.
Tanong natin, sir, hinahalo ba to dito daw?
Uy, hindi. Hindi.
Ay, hindi ba? Alam namin salabat eh.
Siya nga sa ko.
Ah. <laughs> Thank you, boss, ah.
Hindi.
<laughs> Open mo siya.
Uy, nata.
Yan, angat lang. Oo, yan. Mainit yata, Lay.
Charot lang.
Ha?
Ito, dito na lang.
Ayun na.
Ayan, oo.
Yay!
Wey! Amazing!
Isa lang ba siya? Or may pang...
Pinagalo mo?
Ha?
Yung soy sauce niya.
<laughs> Kala ko ininom niya yung kape ng kabila. <laughs>
Grabe naman.
Inom ka ng inom ng kape. Leo, ininom yung... <laughs>
Di mo naman sinabi gutom ka, gutom ka na pala, eh.
Kaya pala tinitignan ako ni DJ.
Grabe ka naman, eh.
Sininom ko lang.
Nakakaawa naman yung friend namin from UK. <laughs> San-san umiinom. <laughs>
<laughs>
Actually, pwede naman tayo humingi ng ano eh, yung pang soup.
Oh, yung soup.
Oo.
Eto, gamitin mo to, Lay. Hindi ko pa naman gagamit. Para malagyan mo ng sauce. First bite.
Na?
Ang sarap.
Pwede pa humingi ng ganong spoon, yung pang spoon.
Sarap.
Ah, pang soup. Tatlo po. Thank you.
Ano?
Masarap. In fairness, lasa siyang...
<laughs> Ayan. <laughs>
Lasa nga siyang xiaolong bao na ano.
Inisip ko na paso siya eh.
Sarap nga yan.
Lasa siyang Din Tai Fung, no? Galing.
Nasa wala na. Wala na. Bumagyo na.
Ang sarap ng kakao ah.
Masarap.
Pinoy, nasad naman ako. Ito yung mga favorite din ni Mia eh.
Ay, oo nga, no.
Diba?
Mahilig sa dimsum eh.
Baka umiyak si Mia. Nagbaburst sa bibig.
Galing, no?
Ang sarap, Mia.
Si vlogger.
Umuwi ka na, Mia Vlog.
Mia Vlog. Mia TV.
Mia TV. With Eric on the side. <laughs>
Parang ibang order. Ah, yun na lang pala, yung Xiaolong Bao na chocolate.
Chocolate. Chocolate.
Mag-decide tayo if mag-order ng Xiaolong Bao pa after ma-finish ito.
Parang ganyan sila lahat. Yung malamig pa rin naman, para
DJ, saan tayo? Di ba doon tayo?
Diretso. Doon.
Wala pa ba?
Tatawid tayo, tatawid. Tara. Lana. Di boss. <clears throat> Yun, doon tayo ladaan.
Bawal mapagod.
Lalakad lang, boss. Kapit. Tara, Lay. Hop. <laughs> Chinatown. <laughs>
Ano yung pinapabili dito ni Kuya?
Yan, dito, dito.
Oyster ba yun?
<clears throat>
Nung first time nagganito kami, yung first time ha?
Hindi kami magtulak.
<laughs> Pwede kayong dumaan dito.
Ayan, ako, di ba? Nandito na tayo sa Binondo.
Di ba? Yung ginawa lang ng tricycle bed. Dumaan lang dyan doon.
Dito na.
Ano to? Ah, kesong puti. Parang ang sarap niyan. Ang lalaki ng mangga, oh. Durian, oh. Favorite ni Mams yan. Ay, mga tsaa, Lay.
Mga tsaa.
Gusto niya ba?
Ay na, sweet.
For fun lang. For fun.
Mga ano yan, Lay, yung mga parang herbal.
Laga man yun. Yung mga kinakain ng bata.
Champoy, ganun.
Boy, di ba? Kaya
Oh, kiamoy.
Hostia.
Diba?
Yung katawan.
Masarap yan, love. Bili ka niyan.
Ano nga ba how?
Yung tawag ko dyan,
Hostia.
Yun nga, how?
ostya.
Hostia.
Ostya.
Di ba to?
Hindi, hindi yan yun.
Yung ginagawa ng mga bata, tapos sabi nila, alam mo yun?
Maasim.
Yung katawan ni Cristo, tapos sabi nila, macho.
Ilalagay mo dito. <laughs> Macho.
Sakto.
Ay, nakapasok sa loob siya.
Kaya siya nakatira sa ano nila yan, residence.
<laughs> Ah, okay. Design niya, design.
Nangingi.
Ano yan, te? <laughs> Te, ano yan, te? <laughs>
Cute niya. Parang mukha siyang really. Oh, DJ, sino tayo tayo?
Kaya.
Ayan.
Ay. Hi, vlog! Masarap dyan yung ano, yung may milk.
Milky tayo.
Beshi, ano ah, makikishare na lang ako.
O, mag-share tayo.
Oh, hindi ko kaya lang isa.
<laughs> Hindi, wala na naman espasyo.
Bicho, bicho. Try natin, Lay. Parang maano na. Malamig na siya, guys.
Malamig na ba?
Tayo na si Leo. Yung texture niya parang ano. Ano ba yung texture niya? Parang donut na matigas eh, no?
Oo.
Crispy donut. Ay, yung gusto ni Balog, so, di ba mahilig siya dyan?
Ay, oo nga, no.
Di ba?
Oo.
Yan, Balog, so, oo. Panis.
Kinabog yung mga kabatuhan mo dun sa bahay mo.
Mga alaga mong bato, oh, dito ang dami.
Dito makikita ang bato ni Darna.
Bato ni Balogs.
Ako gusto ko yung ganito.
Ay, malaki?
Yan, jade yan.
Ito. To? Gusto ko Jules.
<laughs>
<laughs> Okay, green.
Ano?
Ito. Magkano ba yung ganito, boss? Ha?
150.
150?
150. Ipapabless natin yan.
Ha?
Beshi, ikaw sure?
Ano ko talaga ito? Sure, sure.
Binibless pa ba to?
Ay, ginaganon niya eh.
Ah, you bless? Yeah. Wait, I will choose muna.
Patingin nga ng bagay. Nasa bag mo.
Gigi, di ba gusto mo green ito, green, no? Kaloka.
Laki!
Ang bigat, promise.
Parang ng alien to.
<laughs>
<laughs> Parang out of this world na yung design eh.
Bigat.
No? Ang simple ng kulay.
This one.
Ha?
Ano, for what?
500?
Ah, money din sa lahat daw.
Oh.
100, ayoko na.
Huwag yan. Mahal yan.
Gusto ko yung simple lang.
Ito, white. This white, how much? Ah, 600.
Mas mahal.
Why expensive here? This one cheap. This one expensive. Ah, okay.
Dapat yung sa...
Yan na. Ah, yamenya.
Nabawasan yung power. Sinabayan mo kasi.
Bawin ba? Oo nga. <laughs>
Kaya nga ingay mo eh.
<laughs> Dito yun, Beshi. Masarap ang lumpia nila dito. Yung fresh lumpia nila.
Ah, dyan ba yan?
Oo, ganon.
Try natin, gusto mo?
Mag-take away na lang tayo.
Hindi, bili tayo isa, tapos hati-hati natin.
Ha?
Kaya natin.
Fresh lumpia. Uy, sarap. Oh. Ayun. Ay, isa lang, ma'am. Walang sauce to? Ah, ayun. <laughs> Sorry. <laughs> Kala ko kasi yun yung sauce. Thank you po.
Kaya bye-bye.
Masarap siya, promise.
Parang may...
Ba't parang ang konti ng sauce nyo?
Ayun, dagdag ko.
Hindi, sige lang. Try natin.
Ano yung green?
Hmm?
Ano tong green?
Tingin ko broccoli na ginagtad.
What?
Oh, chop.
Ang tagal na. Yummy.
Para siyang nori. Chop.
Nung bata ako, ganito na yung lasa nito.
Mmm.
Hindi lang ganito pa rin.
Hindi nila binago, no?
Imagine
Sarap.
7 years old ako umalis ng Manila. Kasi mag-grade 2 ako lumipat ng Palawan.
Mm.
Since then, di pa ako nakabalik dito. Ito na yung ulit.
The same pa rin yung lasa niya. Nice.
Ay, sabihin na try mo na to before.
Oo.
Yun nga yung parang kinalakihan daw niyang.
Kainan.
Mm.
Kaya ganito ako kalaki ngayon. <laughs> Wala mo ko na yan, Besh.
Kasi,
Ha?
oh, ano?
Yung kikiam. Hindi, tikman mo muna. Masarap siya. Pero hindi siya ordinary na kagaya ng kikiam na kinakain natin sa ano.
Masarap.
Gulay ba siya?
Mushroom.
Hindi.
Magka? Meat ba to? Meat?
Hindi.
We? Hindi to meat?
Oo. May meat yan na halo. Labanos.
Ah, okay.
Diba?
Ang title ng vlog
Then, ubusin natin?
Oo.
mo is Finding Noodles.
Hindi kasi kung hindi nyo na kaya ubusin, patago natin to.
Go na.
Ito na lang ubusin natin.
Ako, ayoko na nun.
Ako, ayoko na rin. Ikaw. O, dito na tayo.
Busog na, oh, yan.
Pabalot na lang natin yun. Bitin yarn. <laughs>
Meron
Eh,
pang isa kanina na NB lang pala. Hindi pala yung nakita ko.
baka may ibig sabihin yung B sa kanila, no?
Ano raw, bubuyog, char.
<laughs>
Jollibee. Oo nga, no? I mean, makes sense kasi yung Jollibee Chinese yung may-ari.
Ah, di ba? Oh. Eng bitin, Jollibee.
Kagaya ni Mr. Ubi. Char.
Siguro ito ibig sabihin yan. Lay, ito yung ibig sabihin yan.
<laughs> Ano?
Ayan o, ayan o. Ito, ito. <laughs>
<laughs>
Look, kesong puti, oh.
Or si Jade yata ang mahilig sa pusit na inihaw.
Saan?
Pusit na inihaw. Si Jade yata.
Oo, si Jade.
Na-record mo nga.
<laughs> Kaya
Nasa hospital ka na. <laughs>
Hindi, maganda. What's up, guys? Dito tayo ngayon sa
This is post-injury.
This is me before that.
<laughs>
Ibang klase itong vlog mo, ah.
Magpa-vlog ka ulit siya.
Ano to? Masa, ano?
Love you. Massage vlog.
Relaxing.
<laughs>
Mas,
Lay, kamusta ka dyan, Lay?
anong feeling, Lay?
Okay naman. Parang binubugbog na yung likod ko.
Happy ka ba dyan?
Ako na yung kiliti ako.
Kita ko, kita ba?
Hmm?
Ay, <laughs> para tayo nasa capsule. Hi, Lay.
Hi.
<laughs> Nabitin pa kami magpamassage yan. Magpapaput massage pa kami. Thank you.
Dito na ako sa
Ayan, no, sakto tatlo.
Tulog na.
Ang galing yan.
Tulog na, tulog na.
Tapos si kuya rin ang daw gagawin.
Nabitin kami sa back massage.
Nabitin sa...
Kailangan ng life.
Sumakit <laughs> yung batok ko dun.
<laughs>
Ako dito, yung dito. Ikaw, Beshi.
Hindi.
Tapos na kami sa aming gala dito sa Lucky Chinatown, guys. Nakapagpamassage na rin tayo. Sarap! Talagang sulit na sulit yung massage dun, guys, eh. Kaya yun. Try nyo dun sa ano. Ang pangalan nun, love?
Beijing foot spa.
Beijing Foot Spa. Dito sa Chinatown. Ang pinaka na-enjoy ko, yung ano, yung pinupukpok nga. Ang ayoko, yung ano, may ginagano si ate parang kinukutkot na ano nga ako, nakikiliti kasi ko.
Kinukutkot sa talampakan ng paa.
Talampakan.
Sa kidneys niya. Kasi pwedeng makita din yung kidneys niya is may mga lumps na mga
Hindi na siya makamove on. Sa pailaw.
Ayan, magkwentuhan lang kayo niyan.
Eh, pero ano, at least medyo ano na nga. Alam mo naman, sa picture. <laughs>
Thank you, brother.
Magpa-picture tayo kasi may pagkain na. Kuya, pa-picture naman kami.
Anong steak to? Steak. Tapos, salpikaw, fries,
Kuya lang, kuya.
DJ.
hummus. Yan.
Thank you po.
Thank you, bossing.
Pero parang yun yung inaano nila na ito yung isa sa mga pinakamurang steak pero premium.
Ang hirap niyang estimahin eh.
Kasi diba mga US, Japanese, ito Argentina beef talaga.
Kaya nga, ata.
Tapos sila yung nagsusupply sa mga, like yung, sino ba yung ano, yung asawa ni Sarah, si Mateo de Gucci. Di ba meron silang restaurant?
Sino si ano, De Guccelli?
Tama ba? Mali ako?
Wooden cherry.
Gutticelli.
Ayun. <laughs>
De Guccelli na siya ngayon.
Naalala ko na naman si ano, Selena Lopez.
<laughs>
<laughs>
Isip na isip si Leo. Sino si Selena Lopez? Jennifer Lopez yun eh. Selena Gomez, kilala niya.
Si Lopez.
Selena Lopez, hindi niya kilala. Wala daw ganun. Walang ganung nag-i-exist sa mundo.
At least naliwanagan tayo. Right?
Yeah. Ang sarap magpamassage tapos mag-steak.
Kaya nga,
No?
that's life, no?
Mm.
Parang,
Ginawa natin lahat ng cheat day ni Leo ngayon.
Siguro kung mga 1 week si Leo, no? Ano yan?
Baguio.
Sa Baguio.
Promise, nasa Baguio tayo.
Oo.
Mga, ano, 4 days.
Magli-leave talaga ako. Wala naman siyang, unlike me, wala naman siyang mga complication.
Tara.
So, nasunod yung gusto niya lang mangyari.
Kaya, kaya. Kaya niya. But good luck. Good luck sa'yo. Let's go.
Let's go. Tara.
Wait, inumin ko muna to, sayang.
Para makapagpahinga pa si Leo. Ikaw, alam ko inaantok ka na eh.
Wait. Ako?
Gusto mo makipagkwentuhan na kay...
Pag natulog siya, magtatrabaho ba ako? <laughs> Ganun talaga pag magkakapamilya. Nagagawan sa bida.
Ganda pala dito, no?
Di dahan-dahan na.
Tapos may private room sila. Chingo! Paano guys? Dito natin tapusin ang ating video. Thank you sa panonood ng aming vlog. Uwi na at kami inaantok na at pagod. Nasulit naman namin lahat. Dito namin tatapusin ang aming vlog sa Chingolo. Molito, molito.